Narito ng latest sa mundo ng movies and entertainment. Bukod sa kanyang album, konsyerto ang handog sa kanyang fans ng Filipino-Chinese na si Ken Chan. My Destiny, Ken Chan, live in concert na gaganapin ngayong gabi. Narito ang report. Bumisita sa Pinas FM 95.5 si Ken Chan para sa kanyang concert na gaganapin ngayong gabi sa ZIrkoh at Tomas Morato. My Destiny, Ken Chan, live in concert ang pamagat ng kanyang pinakaunang concert. Makakasama niya sa kanyang concert sina Manilyn Reynes, Jeric Gonzales, Fabio Ide, Divine, Kim Rodriguez at RJ Agustin.
This is my first solo concert and ang title niya My Destiny. And sobrang hands-on ako dito sa concert na to kasi first concert ko to eh, and excited ako. Excited kaming lahat, yung buong production. Yung concert ko, it depicts my journey. Yung buhay ko dito sa showbiz. Gusto kong ipahayag o i-share sa mga tao through my songs, through my favorite songs. And it's about my life and I think my destiny to perform.
Si Ken ay isang Filipino-Chinese actor at performer. Bukod sa acting ay hilig din niya ang pag-awit. Naipakita niya ito nang maging isa siya sa mga homegrown talents ng master showman na si Kuya Germs. Natupad ang kanyang pangarap sa music scene ng 2015 nang inirelease ang kanyang album kasama ang mga cover songs niya na "Nais Kong Malaman Mo" at "Born for You."
That I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you.
Ano ba ang inspirasyon ni Ken sa kanyang career?
The choice was never ours.
Ang dami. Ang dami. Hindi lang isa, hindi lang dalawa.
It's as if
Una si God, my family and my friends. And yung family ko talaga, and alam nila kung ano yung dahilan ko, kung bakit ako pumasok sa showbiz. And kasi ako yung breadwinner sa family namin. And sila, kaya ako ginagawa to because of them. And lagi ko kasing inuuna yung family ko eh, bago ako. Kaya ayun, yun sila yung inspiration ko.
Kasama din si Ken Chan sa upcoming movie series na Enteng Kabisote.
After ng success ng Destiny Rose, ang daming mga doors na nag-open para sa akin. Like, ngayon nakasama ako, bata pa lang ako, pinapanood ko na to, pero ngayon nakasama ako sa Enteng Kabisote. With, syempre, kasama si Bossing Vic Sotto. And magkakaroon ako ng CD Light under Police Records. Yun, abangan pa nila kung ano pa yung mga gagawin ko projects.
Naka-out pa rin ang album ni Ken sa maraming record bars at patuloy pa rin natin siyang mapapanood sa mga TV series at mga pelikula.
nais kong malaman mo, naging bahagi ka ng buhay ko. Di